Hello, hello! For today's mini vlog ay papasok na naman ako sa trabaho.
Madami
Dami-dami akong gagawin ngayong araw. Mabuti na lang at walang pasok sila Clay kaya no need ko siyang i-drop off sa school.
School.
Pagkagaling nga sa bahay ay dumaan nga muna ako sa N Z Post para kunin yung mga mails for work. At kanina nga nadaanan ko yung ibang mga teachers na nag-strike. Ito yung dahilan kung bakit walang pasok sila Clay kasi nag-strike na naman yung mga teachers. At nakarating na nga ako sa N Z Post, kinuha ko lang yung mga mails.
As
Isang mail lang naman yung nakuha ko kaya after nyan ay dumiretso na din ako sa airport.
is
Once a week ko lang tong ginagawa dahil hindi naman nga lahat ng mga businesses dito ay nagpapadala pa ng mga communication through post.
port. Post.
Pagkatapos dyan ay dederetso pa ako sa Woolworths sa airport branch dahil may mga bibilhin akong supplies para sa trabaho. Ang Woolworths dito sa airport ay mga three minutes drive lang papunta dun sa workplace ko kaya ito na talaga yung pinakamalapit kaya dito ako usually namimili. Coffee and paper towel lang naman yung binili ko dyan, yan kasi yung mga kailangan lang namin sa trabaho. After ko yung bayaran ay dumiretso ako sa The Warehouse dahil bumili din ako ng A four paper or kung tawagin sa atin ay bond paper. Dito sa New Zealand, ang tawag sa bond paper ay yung size ng paper mismo.
Paper. Mo.
Pagkatapos dyan ay dumiretso ako sa K F C dahil nagbilin yung katrabaho ko, bumili daw ako ng snack box para may pagkain kami. After dyan ay nag-drive na ako papunta ng work at kinain na nga kaagad namin yung snack box ng K F C.
Kami. At
Syempre ang kasunod na niyan ay nagtrabaho na kami at nagchikahan. So ayun lang muna yung vlog natin for today. See you again next time. Bye!